Sa hapon, sa burol ng Galilea. Sa paligid ng takip-silim sa burol ng Galilea, nasa damuhan sila na hindi pa natutuyo ang hamog. Ang mga disipulo ay nakaupo ng pabilog, at lahat ng tingin ay nakatuon kay Jesus. Si Jesus, na gaya ng dati, ay tumingin sa kanila na may banayad na ngiti at tahimik na nagsalita. Kaya ganito kayo mananalangin. Ang mga disipulo ay nakinig ng may pananabik sa kanilang mga mata, sapagkat hindi nila alam kung paano mananalangin. Ang tinig ni Jesus ay banayad at mahinahon. Ang panalangin ng Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin nawa ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo ang aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Amen. Ang panalangin ito, ang panalangin ng Panginoon, Ama namin, ay isang ganap na panalangin.